Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo naghatag sa BEATITUDES. Pagkabulahan kung magtuman ta sa gipabuhat ni Lord nato, bahalag lisod, bulahan ta. Pero kung ang Ginoo naay BEATITUDES, naa poy sa yawa. Mabasa ni sa libro The Sower's Seeds. Upat lay akong ihatag. Number one, blessed are they who are too tired and busy to go to church on Sunday, for they are my best workers. Ang ideal unta, mga igsuon, mumata tag sayo, musimba tag sayo, kay una ang Ginoo. Pero ang yawa muhunghong na, ayaw sag bakod, tulog sa. Or tagaan ta niyag trabaho, dayon i-emphasize niya, importante ng lakawa or malingaw ka anang lakawa. Mao nang tagad na lang mahuman ang adlaw, kapoy na, di na ka ganahan musimba. Lipay ang yawa. Number two, blessed are they who gossip, for they cause strife and division that please me. Malipay daw ang yawa anang mga chismosa ug libakera. Kay mao man ay hinungdan nga magkabungkag ang maayong relasyon. Before unta ta mohimo og usa ka istorya kabahin sa usa ka tawo, ato gyud dapat tun-an kung unsa gyuy tinuod istorya gikan sa mismong tao, dili sa laing tao. Kay kung kita maghimo-himo tag istorya, dayon dili diay tinuod, mabungkag gyud ang relasyon, magkaaway naman. Lipay ang yawa. Mao man na iyang misyon, division. Ikatulo, blessed are they who profess to love God but hate their brother and sister. Lisod imagine, no? Kugi kay tang musimba, dayon moingon pa gyud ta, "I love you, Lord. I love you, God." Pero naa pa tay kontra. Lipay ang yawa kay fifty percent pa man diay na. Ikaupat, blessed is he or she who has no time to pray, for that person shall be easy prey, P R E Y, biktima. Mao nang ang taong dili hingampo sa puton, kusog mamalikas, dali rang musurrender panahon sa mga problema, kay dili man lalom ang pagtuo. So mga igsuon, atong pamalandungan ng sayawa, kay ganahan ra ba ta di ang dapita? Okay? Atong paningkamutan nga sa Ginoo bahalag lisod pero maunay makapabulahan nato. Kana gyung long lasting, everlasting gyud. Okay? God bless.